Hi guys, for this video nandito tayo sa Air Asia sa may Ninoy International Airport. Yan, kumuha tayo ng boarding pass nito guys. Baka magtanong kayo guys kung saan ako pupunta ha. Uwi tayo ng Bohol. Yan, pasakay na tayo ng airplane. Medyo matagal na din hindi ako nakasakay nito guys. Yan, free wifi itong Air Asia pala guys. So, pwede tayo mag wifi pala dito. So ito guys, biglaan lang to. Surprise ko lang sila mama. Wala silang alam dito guys na uwi ako. Tingnan ko lang yung reaction nila guys. So nandito na guys, lumipad na. Wow, ganda tingnan ng mga ilaw sa baba guys. Oh. Tabing bintana kasi tayo guys, kaya nakikita natin yung mga ilaw sa baba. Yan, touchdown, Panglao Airport. Ang bilis. 45 minutes lang naman kasi yung biyahe guys. Yan guys, baka magtaka kayo kung bakit wala akong kasama. Hindi ko kasama si Mrs. saka dalawa kong Junakis. May pasok pa kasi sila sa school kaya hindi ko sila nasama.
The next day.
Hi guys, good morning. Yan guys, nandito ako sa bahay namin. So ito na. Nandito. Eh, sinalubong ako sa aso. So yan guys, papasok ako sa bahay. Andyan na daw yung papa ko galing pandaw ng bunsod. So, pasok tayo. <laughs> Yan, pansin nyo, nakabunit ako. Pero hindi ako mapansin talaga. <laughs> Pasok tayo sa loob. Yan guys, ito yung bahay ko guys. Ito yung bahay namin. Ayan. Good morning, good morning. Ayan, sobrang aga namin. So, pasok tayo. Lapag ko muna yung mga gamit ko.
Sa wala man lagi ni. Sige to ko na huna.
<laughs> Ayan guys, <laughs> na-surprise sila, na-prank sila. <laughs> Hindi na ako nakilala. <laughs> Ayan, tuloy niya yan. May pusit, alimasag.
Kurot oh.
<laughs> Na-surprise sila kasi hindi naman na kasi nila alam na uwi ako. Biglaan lang to guys, biglaan lang pag-uwi to.
Na ay kubit ato,
So, yan guys, sana kung ano mang content ko, sana panoorin nyo pa rin guys anong gagawin ko dito sa Bohol. Simpleng vlog lang. Wala man si Mrs., wala man yung Junakis no, sana panoorin nyo pa rin ako.
Kameraman ko yung
So, tara. This is the moment. Nandito tayo sa Bohol ngayon.